Been too afraid to share my fears with you. Although I know there ain't no safer place than here with you, my love. I've kept them locked up and stored away. Can't we try this another day? Honey, I'm just so afraid. So break the lock on the door if I won't let you in. Shatter your glass on the floor just to show me you ain't playing around. Don't let me stay in my head alone, 'cause I've been hidden away, unwilling and unknown for so long now. Promise me you won't turn away. Don't put it off for another day. Honey,
Naghahanap ka ba ng alternatibong ruta papuntang Tagaytay o kaya patungo sa probinsya ng Batangas? Dahil sa video ito, nais ko po ibahagi sa inyo itong isang alternatibong ruta na bibihira lang ang dumadaan ng mga motorista. Ito ang Magallanes Drive Extension na isang mabilis na ruta patungo sa Tagaytay Nasugbu Highway para makaiwas sa traffic sa Aguinaldo Highway. Bago ko simulan ang kwento ng aking biyahe, ipapakita ko muna sa inyo ang magiging ruta. Mula dito sa Tagaytay Silang Highway, ito ang magiging ruta.
so break the lock on the door if I won't let you in. Shatter your glass on the floor just to show me you ain't playing around. Break the lock on the door if I won't let you in.
Sali samahan niyo po ako muli sa panibagong kwento ng aking biyahe. Tara, simulan na natin ang kwento ng aking biyahe.
Playing around anymore.
Been too afraid to share my fears with you. Although I know there ain't no safe place in here.
Okay mga motivation, bali kamusta kayo? So naging busy tayo sa mga nakaraang araw. Ngayon lang tayo ulit nakabiyahe. Bali gamit natin si AOOCI C6 Pro natin. So naka-ano siya ngayon, naka-set siya sa Google Maps. Ang kagandahan kasi dito, di ba? Pag binuksan ko si Bluetooth, tapos may data ako naka-open, automatic nagko-connect na siya dito sa C6 Pro ko. Gamitin natin siya sa Google Maps. Bali may tuturo ako sa inyo mga motivation na daan dito sa may Tagaytay na isang bypass road or alternative road na mapapabilis papuntang Batangas or kaya papunta ka ng Skyranch o kaya papunta ka ng Mahogany Beef Market. So ito kasi bihira tong daanan ng mga riders o karamihan, kaunti lang kasing dumadaan dito. So i-share ko sa inyo yung daan na yon. Tapos ito yung C6 Pro natin. Kung gusto nyo mapanood yung full review nito, bisitahin nyo na yung channel ko para malaman nyo ibang function nito. Meron akong video dito, ginawa ko siya ng review. At saka pala mga motivation, itong gamit kong C6 Pro na to ay waterproof to, kahit umulan, walang problema. So napapansin nyo, nag-warning siya, oh, front tire is low. May monitoring kasi to sa tire pressure saka tire temperature, kaya nawa-warning tayo. Hindi ko pa napapahanginan yung unahan ko. Okay. So gamitin natin si C6 Pro natin sa pamamagitan ng Google Maps para mapuntahan natin yung kalsada na ituturo ko sa inyo mga motivation. At kung gusto nyo pala mag-avail nitong C6 Pro natin, napakaganda, napakalaking tulong sa biyahe natin. Marami itong gamit, dashcam, tapos ito Google Maps. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung dashcam nito. Ilalagay ko lang dito sa may description box yung link ng product at gamitin nyo lang yung discount code na KAMOTOVATION VLOG para ma-avail nyo yung 22% discount. Para kung sakaling bibili kayo nito, pag ginamit yung discount code ko, mayroon kayong 22% discount. Okay, tara! Dito na tayo. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Aguinaldo Highway sa Tagaytay Silang Highway. Eto, nasa Silang tayo. Tatawid tayo. Okay.
In the very first moments of falling, the stirring of the heart, felt the love I gave no longer start to bloom with you in mind. Wanna learn to find with you a way to hold, not lose. If I open up my heart this way, intertwine, maybe I'll make a change.
This can only mean one thing, that my love might begin to believe again. It's only for you, only for you, only for you. It's only for you. It's only for you, only for you. It's only for you, only for you.
A kind of funny, crazy madness that keeps me up at night. Just thinking of you makes me nervous, like there's only you and I. You're the clarity I find when the clouds fill up the sky. I don't wanna miss a piece of
Bali, nandito lang yung sa unahan mga KAMOTOVATION na ituturo ko sa inyo na kalsada. Ayan, ang ganda nito. Hindi na mabubugbog yung cellphone natin sa biyahe kasi meron na tayong monitoring dito. Bali, ang pinin ko pala sa mapa ay Mahogany Beef Market. So, try natin kung saan tayo padadaanin ng Google Maps. Kung ituturo tayo dun sa daan na sinasabi ko. Yan, dito lang yung sa unahan. Ayan, nag-warning yung ano ko, yung front tire ko daw ay mababa na yung hangin. Kasi ang nakaset kasi sa kanya ay 21 PSI. So, ibig sabihin pag bumaba siya doon sa 21 PSI, nag-warning na to. Yan, ang ganda oh. Nakikita natin. Tagal-tagal tayo hindi nakabiyahe. Ngayon na yung pagkakataon na to, makabiyahe ulit. Tapos, ang gamit pala nito mga KAMOTOVATION na iba ay ito ha. Pag pinindot ko dito, napakita ko naman to sa review ko, lilipat yan sa dashcam. Ayan oh. Napapansin natin, di ba, napakalinaw ng hulihan ng camera. Ayan. Makikita natin yung nasa likuran natin. Saka hindi lang yan ha, may function din to na touchscreen to ha, pwede mo siya lipat. Siyempre hassle yung pag nagbabiyahe ka. Kaya gumamit tayo ng remote controller dito. Ayan, kung gusto ko siya ilipat sa front, pwede ko pindutin ulit to. Ayan, nag-split pala siya mga KAMOTOVATION. Bali nakikita natin yung harapan at likuran. Yun, yung nasa right side natin, yung nasa kanan, nasa likod. Yung nasa left side natin ay nasa unahan na camera. Pag pinindot ko ulit siya, nagpalit lang sila ng pwesto. Pag pinindot ko ulit, lilipat na yan sa unahan. Ayan, mga KAMOTOVATION, no. Makikita nyo yung quality ng camera niya. Ayan, sa unahan. Ayan, panay labas ng ano, Ng warning na mababa na daw yung pressure ng or hangin ng unahan ko na gulong. Pero mas preferred ko na ilipat siya doon sa ano, sa hulihan para nakikita ko yung sa hulihan natin. Tapos ilipat naman natin sa ano, the Google Maps. Oh, yan, lilipat na ulit yan sa Google Maps natin. Ito lang yung remote controller natin ang gagamitin natin para mapalipat-lipat natin siya. Yan, ang binabaybay pala natin ngayon ay Aguinaldo Highway. Okay, let's go! Okay mga kamotivation, bali malapit na tayo dun sa may kalsada na ituturo ko sa inyo. Ayan oh, pa Amadeo na kalsada. Pag dumiretso ka daw ay Tagaytay City, tapos Batangas. Pag kumanan tayo pa Amadeo, which is mayroon daan dito mga kamotivation. Ituro ko sa inyo dito. Kakanan na tayo dito sa may gasolinahan na Flix Fuel. Ito sa may kanto, sa may Jollibee. Ayan, pwede kayo tayong kumanan dito. Ay, nakapula. Antayin lang natin. Ito lang yung pinakapatalandaan dito mga kamotivation, no? Ito yung Jollibee. Tapos ito yung gasolinahan na Flix Fuel. So mapapansin natin sa mapa, pinapadiretso tayo ni Google Maps dyan sa Tagaytay Rotonda, which is meron ditong bypass road. Ito yung papasukan natin na kanan, na bibihira lang kasi ang nakakaalam nito at dumadaan dito. Kung pabalik kayo ng Maynila, tapos dito yung daan nyo papunta dito ng Aguinaldo Highway, papuntang GMA, pwede ditong dumaan. Ayan, kakanan tayo dito. Kaya para makaiwas tayo doon sa may traffic sa Aguinaldo Highway. Minsan kasi nagkakaroon ng pagsikip ng traffic sa may part ng Tagaytay Rotonda sa dami ng sasakyan. Ito yung pwede natin gamitin na kalsada para makarating tayo ng halimbawa, Mahogany Market, pupunta kayo ng Skyranch. Magandang daan to para makaiwas kayo sa traffic. Pupunta kayo ng Batangas. Kukunti lang kasing dumadaan dito. Meron ditong dalawang entry point na pwede nyong daanan. Meron ditong signage tayong mababasa. Ito. Mababasa na natin tong signage na nasa unahan. Pag dumiretso daw tayo ay Alfonso, tapos Amadeo. Meron ditong pakaliwa mga kamotivation. Ito, nakalagay naman Tagaytay. Pero dito tayo dadaan sa kabila. Mayroon pa dito isang entry point. Ito na mga kamotivation, oh. Pwede na kayong pumasok doon sa kaliwa na yon. Papunta na yan ng Tagaytay. Pero merong isang daan pa dito na medyo malawak. Doon kasi sa loob na yon, almost 2 lane lang yon. Dito tayo sa kabila. Ito, yung lilabasan ng kotse na yon. Kakaliwa tayo dito.
Eto mga motivation, no. Si mapa, pinapadiretso tayo. Which is meron tayo ditong daanan na mas maganda ito, di ba? Kukunti lang dumadaan dito. Wow.
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this time with me. Escape this time with me. We could rent a room and watch the stars dance round the moon.
Ito na mga motivation yung labas nung isa doon na entry point to. Yung tinuro ko kanina na may sign na to Tagaytay. Ito. Ito yung mga iging labas mo. Dito rin naman ang diretso mo sa kalsada na to. Okay. Diretso na tayo. I-check ko lang mga motivation yung ano, yung mapa ko para accurate tayo. Ayan. I-route lang, i-recenter lang natin. Okay. Diretso na tayo. Bali, ang sinasabi sa mapa, yung kalsada na to ay Magallanes Drive. Ayan, Tagaytay Nasugbu Highway. Mabilis lang dito, wala kasi masyadong dumadaan dito. Saka yung iba nga na diretso doon sa may papuntang Amadeo. Kaya kung nagkakaroon ng traffic dito sa may ano, sa may Tagaytay Nasugbu Highway, dito sa pinaka main road, pwede nyo tong gamitin na bypass road. Halimbawa, andito lang naman kayo, pupunta kayo ng ano, ng Skyranch, ganyan, papunta kayo ng Batangas, or pabalik na kayo ng Maynila, pwede kayo pumasok dito. Mapapansin natin na wala tayo masyadong nakakasabay ng mga sasakyan. Kukunti lang yung dumadaan.
Ayan, oh. Iilan lang yung mga dumadaan, pero kung mapapansin natin yung kalsada dito, halos hindi siya totally pare-parehas, di ba? Tulad dito, may two lane, may one lane. Apektado kasi yung iba dito ng ano eh, road widening. Yeah, tatamaan ng malaki yung mga establishment dito or mga kabahayan. Siguro pagdating ng araw or matapos ang widening dito, lalapad pa to, ayan oh. Ah, tulad dito, di ba? Lapad dito. Oh. Ito talaga yung pinaka ano, kalsada na to, yung extension. Kaso oh, laki ng tatamaan ito, oh. Tatamaan yung mga kabahayan dito sa ano, looban. Ayan, malapit na tayo makalabas dito sa may Magallanes Drive. O, kakanan na tayo dito, papunta na tayo ng Tagaytay Nasugbu Highway. Di ba? Bilis lang mga motivation. Tapos pagdating dito sa kanto, mapapansin natin dito, ito lang yung pinaka-landmark nito, oh, para mapasok itong kalsada na to. Ano, pag na basa nyo yung Balay Dako, tapos itong mga signage dito, ayan oh. Ay, ito yung may Starbucks doon, yung kaliwa na kayo dito. Yan kasi pabalik na yan, pakaliwa na yan. Papunta na yan ng Tagaytay Rotonda o papunta kayo ng Picnic Grove, papunta kayo ng Skyra, ay ng Picnic Grove, pupunta kayo ng People's Park. Kaya na yung kalsada pabalik. Okay? So kakanan tayo dito, papunta na to ng ano, Sky Ranch, or pupunta kayo ng ano, ng Batangas. Wow, hataw. Ang bilis lang doon. <laughs> Biglang kumabig yung kotse. Eto mga kamotivation, pagdating naman dito sa kanto na to, eto na yung papuntang ano, Mahogany Market. Ito yung pakaliwa. Punta yan ng Sky Ranch. Pwede rin dyan at pwede rin dito. Dito, pwede din kayo dumaan dito. Okay? Bali, dito ko tatapusin yung vlog ko mga kamotivation sa may ano, picnic, ay sa may ano, Mahogany Market. Para maikituro ko pa sa inyo yung isang daan dito na pwede kayong pumunta ng Sky Ranch. Doon tayo tatagos para may idea din kayo.
Doon kasi sa kabila, medyo nagkakaroon ng traffic minsan doon ng mahaba. Eto mga motivation, pag kumaliwa kayo dito, pwede na rin dito dumaan. Ang tumbok nito Skyranch na mismo. Tapos yung pakanan, papunta na yan ng Amadeo or pupunta na kayo ng Maynila. So, ituturo ko lang sa inyo dito yung isa pang daan na pwede nyong labasan papunta ng Skyranch. Maganda rin dumaan dito eh, malilim. 'Di ba? Kung in case na eto, kakaliwa tayo dito, ayan oh. Eto yung kalsada na to. Okay. Ayun, hindi na tayo sasapit ng Mahogany Market. Nandun kasi yung Mahogany Market eh. Ano lang naman, kunti na lang. Ang tumbok talaga natin dito mismo mga kamotivation, Skyranch na. Doon sa may malaking ano, dalawang kamay. Ang ganda dumaan dito, oh, presko. Pasadahan din natin yung ano, yung Skyranch. Ay, ang daming motor oh. Wow. Dami oh, Vespa. Mga yayamanin. Yayamanin ang mga motor na yan, mga Vespa. Ayan oh. Wow. Dami oh. <laughs> May event siguro yung mga Vespa dito na motor. Ang dami oh. Lahat na ano, Vespa. Ito pa oh, may mga parating pa oh. Oh, ito na mga motivation yung Skyranch. 'Di ba? Ito na, ang dami ng daan dito sa Tagaytay na pwede niyo labasan. Tagusan na para mas mapabilis yung biyahe nyo. Kaya kung gusto nyo pupunta ng Skyranch mga motivation, eh yun yung daan na pwede nyo maging alternate road or alternative road papunta dito sa may Skyranch. So yan, mapapansin natin yung dinaanan ko, ito na yung maging tagos ko, mismo sa tapat. Pag kumaliwa ka kasi dyan, andan niya yung malaking kamay. Okay, kakaliwa tayo para maipakita ko sa inyo. Ayan. Ito lang oh, yung sikat din dito na pinapasyalan ng mga turista. Iikot tayo dito sa may malaking kamay. Ayan, dami nagpapapicture oh. Kaliwa tayo dito para maipakita ko sa inyo. Napakaganda ng daan na yon. Ayan oh, ang dami nga nag-rise dito, mga naka-big bike. Ayan oh, ikutan na lang natin.
Wow, ganda oh. May drone shot pala ako dito mga KAMOTOVATION. Ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Ito oh.
It's been a long time, but I remember it well. Just like the photo we keep on the shelf. Oh, we were young. Oh, we were young. Now 10 years have passed and we're still locked in time. I don't take for granted the years that go by. Started with a gaze, here we remain. All of the moments collected in time, perfectly bound like your hand fits in mine. Lucky to find what we're both looking for in this life. My heart is aching, but somehow in all the right places. You make me feel like enough. I'm ever yours, I'm ever yours. My heart is racing, these tears are happiness shaking, 'cause I know that I found love. I'm ever yours, I'm ever yours.
So, paano mga KAMOTOVATION? Sana nabigyan kayo ng idea or kaalaman na mayroong kalsada dito na pwedeng maging alternative road papuntang Tagaytay or papunta kayo ng Batangas na bibihira lang yung dumadaan sa daan na yon, yung Magallanes Drive kung na kalsada na dinaanan ko kanina. Bali, binabaybay na natin yung Tagaytay Laurel Road. Papunta na tayo ng Tagaytay Nasugbu Road. Kasi pag diniretso natin to, papunta na to ng Nasugbu, Batangas. Pag diniretso na natin to. So, paano mga KAMOTOVATION? Maraming maraming salamat sa pagpunta or panunood sa <laughs> YouTube channel ko. So maraming salamat kung nakarating ka din sa dulo ng video ko. At huwag niyo pala kalimutan mga KAMOTOVATION na bisitahin yung review ko dito sa C6 Pro natin ha, sa AOOCCI natin ha. Para kung sakali magustuhan nyo, malaking tulong to para sa biyahe or sa mga nagmumotor. Meron tayong dashcam, meron tayong Google Maps na pwedeng gamitin. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung dashcam natin. Di ba napapansin natin, napakalinaw niya oh.
Ang linaw ng camera. Sabi ko nga sa vlog ko nakaraan, mas ma-appreciate nyo to sa personal. Tapos pinakita ko rin ang quality ng video nito doon sa review ko. Makikita natin doon sa video ko na napakalinaw. Pwede na siyang ano, backup camera, lalo-lalo na nagba-vlog ako, di ba? At minsan napupunta ako sa mga liblib na lugar. At least nakikita ko yung ano, nasa likuran ko. Kasi madalas yung nagiging content ko ay mga road update sa mga papuntang Bicol. Minsan napapasok ko yung kaliblib ng <laughs> mga liblib na lugar, halos di ba wala akong kasama, wala akong kasabay. At least malaking tulong tong dashcam natin na mamomonitor natin yung nakikita ng camera sa likuran. At least parang may kasama na rin tayo, di ba? Tapos ang kagandahan dito, meron tong ano, malakas yung voice record nito. Once na nagre-record to, magsalita ka, maririnig dito. Kahit nga ito, naka-helmet ako, maririnig yan kasi nasubukan ko na yan. Okay, yun lang mga motivation. Maraming maraming salamat. Sana nakarating ka dito sa dulo ng video ko. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!